Masikip ba? Masyadong masikip. Ara. Tapos, lagyan natin ng ano, oil seal. Atong oil seal nga daan. Ang 30 city ya kuan diri. Ah, 32 nga combination itong Star. Yan lang, pagkatapos mag ano, dahan-dahan ninyo, ganun lang. Ikot-ikutin para hindi masira yung ano, oil seal. Ah. Yan. Tapos, itong basahan namin, ganito talaga yung kulay niya, marumi, pero malinis, no? Pwede pa mukha, ganon. <laughs> Oh. Tapos, pag magpukpok kayo sa oil seal, kailangan nakadikit sa rod para hindi mapukpok yung rod. Ganyan lang, oh. Ganyan. Pagkatapos, ganon. Pag ganon lang. Oh, ah. Ah. Oh. Ganyan lang kasimple yan, mga tol. Oh. Tapos, silipin kung pwede na ba yung lock. Ganun lang kasimple. Pwede na kayo mag-DIY dyan. Maraming tools sa Shopee. Para hindi na kami magkakapira ba, ganun. Natapos, kung wala kayong compressor dyan, hipan nyo na ng konti, ganito. O, ganyan lang. Ha? Sa mga tamad dyan, ano, mag-DIY, dalhin nyo na dito sa akin. Hanapin nyo lang, Nabunturan Pro 15. Walang ibang ano dyan, walang ibang mga ganun na ano, dito lang. <laughs> Tapos na. Sidecar namin ito ikabit. Kita mo yung sidecar, Del. Ah, ayan. Diyan namin ikabit.
Tapos, tuklasin natin yung ano, lagyan natin ng oil. Kung gusto niyo na ano, matigas at matagal ano, masira yung oil seal, oil 90 yung gagamitin ninyo. Para ano ba? Para ang sa tawag na para kurog-kurog imong mata ni agigbatsi ba ana. <laughs> Lagyan natin ng oil. May mga basher yan, o dyan. Ayo na yung mga basher nga mahitabo. Nga na oh. Ang istorya sa oil, ang purpose nato sa oil mga tol, para hunit siya mga tol, ala. Para dili siya bigla mo kuha ni nagdebatsi ba, dili siya bigla mag-drop, dili siya mag-create og basta-basta og pressure, dili siya mubuto dayon, ana ra siya, o di ba? O di ba? Pero kahit sabihin ninyong matigas, hindi matigas yan kapag hindi matigas yung spring na ilalagay ninyo. Pero kinakailangan patigasin natin. Ang gagawin natin, lagyan natin ng press yung stock na spring para mas matagal siyang pumutok. Ganon, sumabog. <laughs> Ano ba? Kita nyo sa move ng ano? Sa move ng inner tube, oh. Ito yung maganda sa ano? Sa telescopic, ganon. <laughs> Ay, ikaw na ko kuan bago karon kuan FB page Tiradahi bay.
Tiradahi bay.
Oo. Ayo ayo gud gyapon. Bago lagi. Kuha ni makatuod pud sila dire ba. Oh, indot kayo siya, oh, di ba? Ana tirada da. Ana re tirada da. Pwede na yung walang sukat-sukat sa oil. Ang gawin lang ninyo, dito lang. Ayun o, pagbuot, di mo na yung tirada. Ara. Ang oil niya dito. Ha? Dagdagan natin ng konti.
Oh, dito. Na nakalagay yung spring. Oh, wala na yung sukat-sukat na yan. Ganyan lang. Oh. Okay na yan. Pagkatapos, sidecar ito, lagyan natin ng press para mas tumigas yung spring. Butangan, di gihapon na to og piso para naikatian ba. Ana. <laughs> Gaw, okay na gaw.
Ano yung istorya ka?
Sakaan mo na to, bahala ng mga basher na. <laughs> Puro tayo to kung page. <laughs> Ah, rebrada ko na. Ah.
Namin, baka magpang tayo.
Antang tayo, wala ba tayo buhok? Yan. Oh, ganyan lang. Goods na yan. Tandaan nyo, malinis tong ano ha, basahan ko. Kulay lang ay ano, marumi nito. Oh, ha, kita ni mo dilo. Goods kay balik no. Iba po sidecar. Ara. Yo, tanawan niyo mga tol, unsay resulta sa C90. Pero pangit, pangit ang C90. Dapat pork oil kapag service lang. Sidecar kasi ito. Ito kaya bula oh. Feel kay nimo nga. Pan ba? Punit ba? Murag muna ba? Hindi eh, sir. Kaya ko siya buto ganyan man sa mo sampak. Kaya hunit man. Yun lang, simple na kayo na mga tol. One, please like. Ano ba? Like ug share da, si pakahoy-kahoy. Ana, ragon. <laughs>